Yan guys, nagsihandaan na yung iba, nagsidatingan na para para sa prosesyon na ngayon sa San Juan. Yo, nasarap iligo. Laki ng dagat sa pista San Juan. Yan, agaw pa sa agaw na agaw bal. Kare kay Utol Rico.
Armas na mo guys.
Yan, mga armas, mga armas handa. Yan, laking tabo. Sayo gaw, armas mo wala pa? Ang armas mo wala pa? Na kami may malaking timba na dito. O talugi ka. Ay, ay, gila, nilagnat yan. Huwag mo liguin yan. Yan guys, San Juan, guys, San Juan guys, yan. Prosesyon, prosesyon.
Kwato ko sa.
Yun, batay, batay, sabay lundo. <laughs> Ayan. <laughs> Prosesyon. Ah, mua! <laughs> Ganito ang pista sa, sa Buswang guys, San Juan. Yan. Yan yung mga tropa. Yan.
Yo, ato ta.
Larga ba? Kadaw.
Hoy, ato ta, ato. Hey, sakyan ninyo. Lalo hay.
Ay, ay, ah. <laughs>
Leo yun man, leo yun mas. Leo yun man sa sinina.
Ibalik kay siya kay fake kuno.
Ayan. Oh. <laughs>
Si Alejandra, Alejandra, Alejandra.
Ana, ana ba, ana, gunit, gunit.
Yan, yan yung mga tropa.
Alejandra, nagkuyog na nato Alejandra dai.
Ha?
Alejandra.
Ay, magkuyog.
Na nato sa pambot.
<laughs> Nagsarap ambot.
Ano yun din siya?
Oh, tulumanon jud sa San Juan.
Mani sabay-sabayan yun na to.
Hmm.
Oh. Oh, mamaya nito, mamaya nito guys, ligo na naman ngayon habang may chance pang video, video muna tayo. Yan mga bato si Matoy yan, Matoy.
Re, re, re. Gibasa, gibasa.
Yan guys, tapos ng gira ng tubig. Kaya nakapag-video ulit.
Eh, ala, ala, ala.
Basang-basa na ako, naligo na ako.
Gibasa nanay.
Nakaligo na ako na dagat. <laughs>
Ay, ay, nanay. Ala.
Mayroon pa pala yun, naligo.
Si nanay, gibasa.
<laughs> Hindi pa sila tapos. <laughs> Loko-loko to si Reggie, binasa. <laughs> Binasa si nanay.
Gibasa nanay.
Malapit na matapos ang prosesyon guys, kay wala na, tapos na yung gira ng tubig. Yan si Jory namin yes, nagtagdala ng ano namin, kargada. <laughs> Oo, <laughs> action star. <laughs> Oh. <laughs> Yan, floating cottage. Floating cottage yan guys. Yay, boy badhas oh. Boy badhas eh. Ayan na guys, tapos ng prosesyon, tapos ng prosesyon guys.
Asa man ta?
Uwi, uwi na sila.
Asa na buswang?
Aso.
Sa kasakay.
Di, di pa, di pa mga tana, ba, putol na, ba, ilan na, kay pwede pa na maayo no.
Asa?
Kana, kung putol, pwede na maayo na.
Asa man?
Kana ah.
Oh. Ari pa na yung putol ay.
Agi ikaw. Ah, ikaw, asa ta?
Pwede na maayon.
Adto ita Buswang ani kay Nana Tonton.
Ah, oo, naam na hiyaton sa tunton isa.
Tonton og C C R.
Oo. Yan, ito yung sapa papunta ng Buswang Chapel guys. Yan.
Ano, nabugsay na. Ano naman na?
Pasok na kami. Kisam na. Si Regina?
Ano naman na?
Guys, to the rescue, nahagbong ng bugsay.
Ano na?
Ayan guys, may nag ni-rescue ng isa. <laughs> Ayan.
Putik na biyak ko direct ako.
Yan, dito na. Ayan, nasa loob na kami ng ano guys, ng sapa ng ng Buswang. Ayan, operator Vereno.
Ano matay ba niya?
Gwapa kay tani kilahan.
Ayan.
Kana mga hinog mang kolor, hadlok yun na. Kami ani kay
Kami ani mga balat kalabaw na, wala na.
walang kalabaw.
<laughs> Yan, ganda ng helmet is Jo ni Jory oh. <laughs> Parang helmet panggira sa Israel ah. <laughs> Ang lamig. <laughs> San, oy, San Juan ngayon, wag.
Oh, ito sa cellphone.
<laughs> San Juan ngayon. <laughs> Ilog ng Buswang.
Balat kalabaw, oh, yun oh.
<laughs> Ayun oh. <laughs> Na ganito ang kulay sa ilog dito guys kasi baha kagabi.
Dako may tantanan.
Kaya ganyan yung kulay sa ilog dito. Ayan. Ang lamig. Ang lamig.
<laughs> Sa kalabaw.
<laughs>
Ma'am, San Juan ngayon.
San Juan ngayon.
Walang magagalit.
Wala galit. <laughs>
<laughs>
Oops, ang lamig.
Uy, lamig.
<laughs>
Ang lamig.
Ang lamig. <laughs>
Kay mapuno ang
San Juan ngayon.
Ayaw ta ayaw ko no kay Girly pa ayaw ay kay mapuno ang tubig sa sakayan. <laughs>
Mapuno ang
Hee, unsay mapuno ang kuan.
Kay Mario ba? Oh. Lami na, lami na na. Ato lapit na Mario.
<laughs> Ayan oh, uy mas ko.
Ngaon dali sa inyo.
<laughs> Pista ba inyo mga dami ito?
Pista ba inyo ron? Ngaon ba?
<laughs>
<laughs>
Ayan na, ayan na.
Papa, pagdaog na to. Papa, matong ata na.
Ah.
Huh? Ngaon sa to, pre?
Top na to. Kao man. <laughs>
Ito na Mario.
Ayan.
San Juan ngayon. Walang magagalit.
Walang magagalit. San Juan ngayon.
Mapuno ang pambot.
Na wala, hindi makaabot. <laughs> Ayan, okay, pong.
Kaya na ito pakan. Sila klaro.
Okay, alalay bugsayre.
Oh, lalay mong sir eh.
Bugsayre alalay.
Break, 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 break. Break.
Klaro ng bahaw, guys.
Klaro ng bahaw, guys.
Sakit ng bahaw.
Ayan na. <laughs> San Juan ngayon, wag magagalit. <laughs> Yan guys, so anda, na. Ayan, nagsidatingan natin lahat.
Ay, ayaw tambak kaya.
Ayan.
San Juan ngayon.
Ayan.
Wala na magagal.
San Juan ngayon. Ayan guys, karirahan na pauwi.